Uy.
Malalaki yung Martiniko. Uy! Tignan niyo yung huli ni nanay na Martiniko, ayan o. <laughs> Jackpot si nanay, kabraso yung Martiniko. Yun, nakapapish on din. Nakakapapish on din. Yun, malaki-laki. Solid na rin to. Alright, welcome to my YouTube channel. So, fish hunting ulit tayo. Nakarami na, Nay.
Kulang, wala.
Nakawala pa.
Ano, Martiniko eh.
Malalaki yung Martiniko.
Hmm.
Uy! Tignan niyo yung huli ni nanay na Martiniko, ayan o. <laughs> Jackpot si nanay, kabraso yung Martiniko. So ayun, may namimingwit na. Dito sa kabila, Nay. So yung spot eto. So hanap lang tayo mapwestuhan.
Ano ba yan?
Nagbablog ako na eh. So mukhang malilim rito, ayan o. Malalaki tilapia rito na eh, di ba? So tatry natin, baka makachamba tayo rito. Kaso bulate. Yun, may tira-tira rito, pwede na to. So yun, nakahanap kaagad tayo ng bulate. So pag mahuli natin, bigay na natin kay nanay. So set up lang muna. Cut muna natin to.
A few inches later.
So testingin na natin.
Laki, laki na ng Martiniko.
Nahuli mo? <laughs> Nasa gilid-gilid lang pala na eh, no?
Ang tapat ko eh.
Sobrang taba.
Oo.
Jackpot na si nanay ah.
Yung katawan.
Sa gilid-gilid lang sila, nay.
Oo, dito sa tagiliran.
Hmm, nasa tabi-tabi lang pala.
Kala ko dalag eh.
<laughs>
Plapla yung malaki.
Jackpot yun ay, kung plapla.
Ulam lang na.
So nakadali na naman ng Martiniko si nanay. Yun po, unti-unti na tayo nakakapisyon. So wala pa. Ang lalaki pala ng Martiniko rito na yun, oh.
Lalaki nga. Nakawala yung isang Martiniko ko na isa.
Bakit? Dapat tuhog-tuhogin mo pagka ganon.
Nakakuha ka na.
Yun, nakapapisyon din.
Ha?
Nakakapapisyon din. Ah! Yun, malaki-laki. Solid na rin to. Sa pinakamalalim pala, Nay.
Malalim nga.
So yun, nakaisa rin tayo. So pause muna natin. Isa din tayo. Ito yun, oh. Sa malalim pala sila. Malaki-laking tilapia na rin.
Isa lang?
Oo. Isa pa lang mula kanina. Update, update na lang tayo. Mm. Ah, di pa nadali yun, oh. Nandyan lang pala kayo, ah.
Sa gitna.
Hmm. Sa gitna lang pala sila. Alam ko na kung saan sila hagisan. <clears throat> So, isa pa lang. Sa nakagatin nila yung nasa taas. Sana may mag-strike pa.
Videohan lang natin yung huli ni nanay.
Ayan.
So yun, ang laki ng Martiniko yan oh. Haba.
Anong oras na ba?
Alas kwatro na. Ito na, isama mo na to.
Parang madilim na. Ganun din yung doon.
Hmm. So, uwi na si nanay. Libang muna tayo rito. <laughs> Dito, oh, sa dike.
Saan ka ba dadaan?
So, pag wala tayo nahuli rito, lilipat tayo sa kabila. Sana makadali tayo ron. So, set up muna uli ako. Kabit ko lang tong camera.
Few moments later.
So, testing tayo rito. Pwede kayo doon sa kabila. Sa dati nating spot. So, matumal yung huli natin. Kasi tumal ng views natin. Ay. Titingnan natin kung magbabago yung kapalaran natin rito. So, ito yung pinamingwitan ko nung una. So, pupwestuhan natin to rito. Sana swertehin. So, alas kwatro na ng hapon. Pagdating na alas singko, uwi na tayo. Medyo madilim-dilim na.
One eternity later.
Pangalawang subok na natin to. Huwag na natin layuan. So, ay, ubos na yata, nilambat na yata to nila.
Much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Two.
So, try naman natin sa kabila. Ay, wala ron. Ah, try naman natin dito. So, ito lang naman yung dadaanan natin. Wala naman masyadong sagabal. Uy. Ka. Oh. Yuko, yuko, yuko. Dito, try naman natin dito. So, dito. Kung wala pa rin tayong mahuhuli, uwi na tayo. Ah. So, isa pa lang yung nahuli natin. Arroyo pa.
Tapos binigay na natin kay nanay. Yun, sakto. So maganda yung spot. Problema, di makagat ngayon. So update na lang. Update na lang tayo pag may kumagat na. So wala man lang nag-i-strike.
Eventually.
So yun, uwian na. So isang tilapia lang talaga yung huli natin. Binigay natin kay nanay. So nakatatlong pwesto tayo. So wala tayong napala. So siguro aga-agahan natin sa susunod. So alanganin na yung punta ko rito kanina, alas tres na ng hapon. Tapos ganyan pa, mag green green na yun, no? So try natin mag Martiniko next time. Palagay ko uobra yun dito. So thank you for watching. So uwi na tayo. So yung gamit natin ito pa rin. Hindi nga lang tayo pinalad. Yan. So bawi tayo next time. Upload pa rin natin to. Kahit wala tayong huli. Thank you, thank you, thank you.